Are you ready?
So yung iba po natin mga basilan mga kasiken ay wala po dito sa loob, nasa labas, no? So yung iba, ah, hindi na po umuwi dito. Nasanay na sila nga na naka free range sila mga kasiken. Kaya yan. Yan na po yung mga basilan natin sa ngayon. Kasi yung iba, pag-alagala po sila mga kasiken, no? Yan, so kasiken, ito po yung ating mga alaga, no? So bali ito po yung manok sana natin na basilan na naglimlim. Pero ayun, tumigil. So hopefully, uh, magpakas na po ito ulit mga kasiken. At sa kasalukuyan, ito po yung uh, nangitlog na. At yung atong spangled mga kasiken na basilan, uh, sa tingin ko malapit na rin po itong mangitlog sapagkat yung kapatid niya, ayun, naglimlim na. So ito, almost everyday po nakikita natin na nagpapakasta na, no? Sa ating mga binatilyo din na mga manok. So minsan ito yung kumakasta, minsan ito rin. At kadalasan ay ito talaga ang ating street comb na basilan. Ayan. Kaya ayun. So dito tayo. Ito po yung sinasabi ko sa inyo mga kasiken, no, na nasayang lang talaga yung itlog. Supposedly may labing isang itlog yung ating basilan na tinuro ko kanina. Ayan po yung kanyang mga itlog. Dito ko na lang inilagay sapagkat hindi na po niya nilimliman. Sobrang sayang talaga. So merong natirang itlog. Ayan. Siyam na piraso. Dalawa po yung nabasag, no. Sobrang sayang. At dito, ayan, may nangitlog na naman dyan na bago. So hopefully, uh, maparami pa ito mga kasiken para again, maparami na natin ulit yung ating mga basilan. But sa tingin ko ay uh, limited lang po yung maitlog ng ating inahin doon mga kasiken sapagkat yung inahin pong ng itlog doon ay uh, sumapaw doon sa ating isang inahin. At dito nga kasi meron akong inilagay na na pintuan kaya hindi na siya nakalabas at dito na lang po siya ng itlog, no? So far, doon sa isa, ipapakita ko mamaya mga kasiken, meron siyang labing limang itlog na nilimliman sapagkat dalawang inahin sila, no? So ayun, sa tingin ko ay uh, malapit na po siyang mangitlog mga kasiken. Tingnan nyo. Ayan. Ayun, lumapit na siya doon, no?
So mangingitlog na siguro siya mamaya mga kasiken. At ayan. So, so far ito po yung update sa ating mga basilan. At dadalhin ko po kayo mga kasiken doon po sa ating iba pang basilan na nandun sa kabilang kulungan. At yung naglilimlim, ipakita ko po sa inyo. Kaya samahan niyo ako mga kasiken. Ito nga mga kasiken, sa na-mention ko meron tayong basilan dito. Meron tayong tatlong pulit dito. Uh, nasa five months old po sila. Uh, dito muna natin sila inilagay mga kasiken sapagkat kahit po may pintuan na doon sa ating uh, free range na kulungan, ay ayun, nakakalabas pa rin sila, hindi natin alam. So ayusin pa natin yung mga butas, ititrace pa natin kung saan sila uh, lumalabas, no? So ayan. Okay, yan po. Mga anak po ito ni Bart, no? Mga firstborn ni Bart mga kasiken, nasa five months old na po sila. Merong mga abuhin at saka itim, no? So ang maganda dito mga kasiken, back to original po yung uh, mga forma nila sapagkat ayun nga, bunguto, no? So ito po ay syempre uh, apo sa tuhod po ng ating original na basilan na si Basilio. Ayan, so medyo malalaki sila mga kasiken. Ayan, medyo magaganda rin. Uh, ang kagandahan dito sa kanila mga kasiken, yung itim po, takot sa isang abuhin. Yung abuhin naman, takot sa isang abuhin. Kaya <laughs> ayun, kahit po na uh, nagsasalpukan sila minsan, still, uh, nakakasalo pa rin sila sapagkat isa, yung isa-isa sa kanila is takot po sa isa't isa. <laughs> So medyo <laughs> nakakatawang pakinggan mga kasiken. Ayan po. Okay. So medyo maganda. Uh, meron pong mga nag-inquire sa atin, no, regarding sa ating basilan kung meron po tayong four out. Sa ngayon po mga kasiken ay tigil muna na tayo sa pag-ship sapagkat ayun nga, meron pong uh, di magandang nangyari dito sa ating area, no, yung pong lindol. So dito, uh, wala po yung inahin na naglimlim. But ipakita ko na lang po sa inyo. So nandito po. So far, meron po siyang, ayan, labing limang itlog mga kasiken, no? So sa tingin ko lumabas siya, uh, naghanap ng ito ka siguro, ayun, nandun para sa aming bahay mga kasiken. Ayan, so kapatid po ito ng ating spangled na basilan. So ito po yung inahin po na naglimlim, no? Uh, bunguton rin mga kasiken at medyo malaki rin. Maganda rin ang kanyang tindig, no? Ayan. So nagugutom kaya lumabas siya mga kasiken. So hopefully mapisa niya po lahat ng itlog, no? So ayan, hopefully lang mga kasiken. So first time po niyang maglimlim. At sana magaling din po siyang mag-alaga ng kanyang mga pasisiw. So meron tayong isang inahin mga kasiken na meron na rin mga tagma month old na mga sisiw. But hindi ko po maipakita sa inyo sapagkat ayun nga, <laughs> hindi na po siya pumapasok doon sa ating kulungan, no? Every night po umuwi siya kasi dyan po sa siya sa mangga dumadapo. But every time po na magpapatoka tayo ay talaga ayun, uh, gumagala na talaga siya.
Kaya hindi na hindi na natin siya masali sa ating video ngayon mga kasiken, no? At mga kasiken, kung may tatanong nyo, kung nakasubaybay kayo dito, sana si Bart, no? Nakatali dito. But again, sa nakita nyo po sa previous vlog namin, yung nagsasalpukan, nagtutukaan sila uh, sa kasagsagan ng bagyo. Nandito na po si Bart mga kasiken sa kulungan. Hindi ko na lang po inilabas sapagkat ayan. So far okay naman siya mga kasiken. Akala ko mabubulag siya but so far hindi naman. Pero yung pong mga binatilyo ay talagang hindi na siya tinatantana, no? Ah, lumalaban na yung mga binatilyo nating mga basilan sa kanya, kaya hindi na po natin siya pwedeng uh, itali ulit mga kasiken. So ito, yan. Ito po yung firstborn po ni Basilio. So medyo may edad na po itong basilan nito mga kasiken, no? Sapagkat si Basilio na-acquire natin two thousand twenty-one. So mga nata, nasa two thousand twenty-two po na ito. So mga nasa four years old na po ito mga kasiken, no? Ayan. Okay. So far, meron din tayong binatilyo din na, na basilan dito. But meron tayong buyer, no? But unfortunately, Sir Carl, kung nanonood ka, ito po siya ngayon mga Sir Carl. Hindi pa natin siya mapadala. Probably mga November siguro, Sir Carl, no? Kaya antay-antay lang po, sir. Ayan po siya. Medyo maganda na. At malapit na rin siyang tumilaok, no? Okay. So, kasikin, sa tingin ko, dito lang muna yung upload, update natin patungkol po sa ating basilan. At sa sunod naman po nating mga video, yun po ang iba nating update patungkol po sa Shamo at sa ating po mga asil. So, hanggang dito na lang mga kasikin. See you na lang po sa sunod nating mga upload. Uh, God bless po. Mag-ingat kayo palagi. At ayun nga mga kasikin, pumasok na po yung basilan. No? Ito po yung naiitlog natin ng basilan. Ayan. So, pangatlong itlog na po niya. At hopefully, maparami pa niya mga kasikin. No? Ayan.